So ayan guys, papasukin namin tong ano. Ang dami kasi ditong isda dito sa lugar na to. Uy. So ayan pala. Imbornal pa yan guys. So ayan. Ang daming isda rito eh. Ayan.
Kailangan ba natin pasukin, boss?
Papasukin mo ba yan?
Oo, boss. Hindi, malapit na nataan, boss.
Ayan lang yung sa likod. So ayan guys. Tingnan natin yan. Ayan oh. So <laughs> ayan ang kanal. Ayan. <laughs> Grabe. Oh! Oh! Ang hirap pala to dito. <laughs> Ayan, punta kami rito. Dami tilapia kasi rito ano, yung nagtawag nito. Parang nagpapalamig sila rito eh. Yung tilapia.
Baka tayo makakaskit na ito kay Michael madulas.
So dito. Dito, punta tayo dito sa may taniman.
Oo, ganda. Ayun, may nanghuli oh.
Ito, may nanguhuli doon ng... So dito. Ayan mga bagong tanim ng pichay. Ayan guys. Pichay.
Putya.
So hindi ka naman makakadaan dyan. So, dito talaga tayo. Dito ulit dadaan. Paakyat dito. Tara, tara. Tingnan natin dito ang lugar. Ah. Tarik rin pala, nakakahingal. Madulas eh. Pag walang hagdan tayo, hindi ka makababa basta-basta, ano? Saan yung tanim yan, tay? Ah, dito. Ah, magtatanim po kayo? Ayun, sipag ni tatay. Titingnan natin si tatay pag nagtanim. Ayan guys.